Ito yung ano oh, sinsi. Dito sa Schwarzenberg. Tapos mag-barbecue ka dyan, no? Tapos ayun. Ha, ang luwag. At saka hindi lang ha, may, may kunting ano pa dito oh. Baras. Ano to, buhangin. Tapos dyan ka mag-barbecue oh. Wow, bongga day. At saka marami ditong ano, Parkplatz. Maluwag yung Parkplatz. First time ko dito pumunta sa ano, sa sa lugar na to. Kay mag mag-hiking ako. Alam mo, lumus, lumulusot-lusot lang ako. Kung saan ako ano makakarating. Tapos pag may makita akong Parkplatz, nag-ano ako, nag-i-stop. And then I go to check kung pwede ako mag-walking. Yun nga, nakita ko to. So, mag-ano tayo, mag-walking. Siguro sa summer pupunta ako dito. Tapos mag-ano ako, mag, mag-hiking. I will bring some friends here. Tapos ang ganda dito, may, may ano pa, may tawag dito. Ang luwag ng parkingan dito. Maluwag. Kaya masarap mag-ano. Tsaka pwede ka rin pala dito matulog. Mag-wild camping. Pwede pwede. Ayan. Bye-bye guys. Kay naano na ako. Nangangawit. Bye. Meron akong ano, nabasa. Oh, hinihingal ako. Ito yung daan na to, gawa to ng mga Roma, ano tawag dito, Romano? Roman. Tapos, nabasa ko doon, itong daan na to, build nung one thousand three hundred eighty-five years. So, six hundred thirty-nine years na ang ang daan na to, grabe. Ah, Krusa. Ayun. I'm sorry guys, hinihingal. Hinihingal ako. Grabe, six hundred thirty-nine years na yung dinaanan ko. Wow. Wanderung Las, uh, Lassenhausen, doon ako pupunta. Uy, meron pang water. Daan na yan. Build nung one thousand three hundred eighty-five years. So, six hundred thirty-nine years na to. Gawa ng mga Rome. Oh gosh. Ay, right. Hinay, be careful. Masarap mag, ano, mag-hiking. You know, I feel like, ano, I feel like feeling, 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 kapoy, kapoy. <laughs> Ay, tingnan nyo. Tingnan nyo, oh. Hala.
Yan, di ba? Walang dito isa naglalakad, walang akong kasama. Nakarating na ako dito sa Strasbourg. Ayan o. Wow. May nag-ano, may nag, uh, tawag dito? Mayroon nag pa-barbecue na Pilipi, Pilipina mga pamilya. Ang galing, no? Ang ganda. Maganda dito. Tingnan natin yung ano. Ito yung tinatawag nilang Strasbourg. See? Ang ganda ng puno. Inano nila. Uy, walang laman ang puno. Tapos, pwede ka dito mag ano, mag uh, barbecue. First, first time ko dito pumunta sa Sta- Strasbourg. Dito sa malapit sa ano, uh, Bern. Ano, mga siguro mga ten minutes ang biyahe from home. Tuwing summer, ang ano ko sa ano ko, plan ko tuwing summer, magano talaga ako mag-hiking ng mag-hiking. Yung bang maganda pag may sasakyan ka, yung pag may makita kang parkingan, magpark ka lang, tapos magano ka, mag-hiking ka, kahit nag-iisa ka, wala kang kasama, okay lang yan. Kasi alam mo, hindi ka mabuboring kahit mag-isa ka lang. Kasi, sanay ng mga tao dito na nag-iisa. Tingnan nyo, tingnan nyo, ang ganda. Di ba? Doon ako naglakad, tapos ngayon, dito na. Pag ganito ba naman yung dadaanan mo, hindi ka talaga maboboard. Kasi pag sanay ka na mag-hiking na nagsusulo ka, <laughs> so, easy-easy lang. Diba? Na wala pa ito auto. Yung ay madami na. Ito yung parkingan ng GRAsburg. Tapos doon ka mag, ah, ano, bibibi.